Okay mga bro, uh, nandito na tayo sa Camiling Barangay Bilad. Eh ngayon nandito na tayo sa Barangay Hall ng Bilad, Barangay Bilad. Hinihintay natin, hinihintay natin yung susundo sa atin. Dito tayo susundo, susunduin mga bro. Okay, maya-maya lang nandyan na. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.
Good morning po.
Hey, good morning. Kayo ba yung uh, tumawag?
Ah, yes sir, yes sir. Ah, doon po yung bahay namin sa Purok Tres. Ah, tara, sundan niyo na lang po ako, sir.
Ah, sige, sige. So, ayan, ayan na yung sumundo sa atin. Ah, doon daw tayo sa Purok Tres. Ah, lumampas tayo. Ah, yung nga, sabi nga, sabi nga ng pinagtanungan namin kaninang Ilocano, Alpase! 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 Ano, ano tawag sa Ilocano yung ano? Yung balik, Mang?
Bumalik, bumalik.
Ah, Mang! Ano sa Ilocano yung pagbalik? <laughs>
Hindi yumawa.
Soble.
Ay, nagsubli. Ay, nagsubli kami. <laughs> Nagsubli. Nagsubli kami.
Ang sinubli natin.
Kasi nagtanong kami doon. Ang sabi, tinanong ko kung malayo pa yung Barangay Bilad. Ang sabi niya, wen, nadayo pa. Yan, eh, lumampas kami. <laughs> Eh, ngayon, nagtanong kami uli. Ang sabi niya, ay, nal nalpase. Na, na, nalpase. Eh, kaya yun. Ah, nagsubli kami. <laughs> Okay mga bro, nandito na tayo. Nandito na tayo dito sa location. Ah. Saan nyo ba nakikita yung...
Doon sir, sa may ano doon eh. Doon namin nakita. Tsaka dito sir, meron akong nahuli dito dati na cobra. Yung net namin, nasabit siya.
Hmm.
Oo.
Pero yung nakita nyo dito,
Ah, sa likod, ay sa side.
ano yun? Ah, ahas mismo o
Side.
Ahas po.
pinagbalatan?
Ahas po talaga, napatay nung naglilinis.
Ah. Ano, patay na?
Oo, napatay niya po. Malaki na, mga ganito po.
Hmm. Gano'ng kataba? Yan.
Mga ganito sir.
Kalatin yan.
Oo.
Mga ilan araw na lumipas?
Mga ganyan.
Mga siguro po, one week na po yung
One week.
Ano?
lumipas. Yung, opo.
Ay, ibig sabihin na gandun sa inyo. Okay. Palang kawayan.
Um, opo, may, may kawayan po kasi dyan. Kaya nagpapalinis po kami.
Hanggang saan ba yung sa inyo?
Yung, oo, ito lang po one thousand square, ay, nine hundred square meter na, oo po.
nine hundred Sa kabila, hindi na.
Hindi na po. Kaya hindi naman po namin pwedeng,
Yan ang magiging problema mo niyan.
oo nga sir.
Sa'yo malinis, pagkatapos sa kabila,
Masukal sa kabila. Sa
Oo,
masukal.
kapitbahay, sir.
yun nga.
Oh.
Pero, pinaka-importante, eh, importante malinis sa lugar mo.
Oo. Dito po, dyan po, eh. Dito nila nakita.
Ang itlog kasi ng cobra, pag,
O, dyan, dyan sa bay, yan o, yung ano na yan, yung kahoy na yan.
ah,
Diyan, Han.
Oo.
uh, palis na tayo niyan sa iyo patro, hindi na.
Po sa amin.
Dito lang sa gilid na to.
Opo.
Hmm.
Kaya, natakot yung ano, nakakaano.
Itong ano mo to, pasunog mo to.
Eh, pasunog ko na po yan, oo.
Pag hindi mo pinasunog ito, pagbabahayan talaga ng cobra yan.
Ay, yung mga ganito po.
Oo, pasunog mo nito.
Opo. Yan po nakita. Baka dito galing.
Ito magandang pagbahayan pala ng cobra. Kaya lang, di na sa'yo ito, no?
Opo.
Yung mga cobra niyan, nandito na.
Ay, nandito lang po.
Oo. Yung mga... Hmm. Hindi tayo pwede dyan, trespassing tayo dyan.
Sabagay po, nasabi ko naman po yung may-ari po dito, may tatawagin kami magtitingin, sabi ko, baka sakaling makakita.
Hmm.
Oo, sabi niya, kaya nag-ano rin siya ng ano, kakaharbis lang nila ng mga mangga.
Pero pwedeng umikot dyan.
O, pwede po, okay lang po.
Okay.
Okay lang.
Sige, ikutin muna natin itong bakuran.
Oo po. Saka yung bahay ng manok ko po, baka doon sa ano niya eh.
Oh, sige.
Kakata.
Hi, baby!
Diyan po dati may butas, pero nung pinahukay ko, wala nang butas. Sabi yung maliit na yung ano.
Tsaka mayroon po yung times na pupunta ako sa bahay ng manok ko, may ahas, malaki.
Mm.
Takot na naman ako.
Kumakain kasi ng itlog ang mga yun.
Ah.
Eh, pagsawa, manok na kakainin.
Hmm.
Pero yung cobra at saka rattlesnake, kinakain yung mga itlog.
Ay, itlog.
Oo, yung mga itlog.
Diyan po yan eh. Diyan.
Dito niya napatay?
Po. Dito po nila napatay, dito.
Pero dyan nakita.
Hmm.
Pero diyan po nakita.
Dito, dito lang galing yung dito sa ano ito.
Oo.
Hindi cobra yung ano kung may itlog.
Ay, hindi po cobra yon.
Oo, hindi cobra. Basta may itlog sa panahon na ito, wala, hindi cobra.
Ay, ganun po.
Hmm.
Ah, na ano ako na baka mayroon pa natira.
Sa bakuran mo, malinis naman dito sa bakuran mo, wala kang...
Ay, basta malinis po.
Oo.
Ayaw ng cobra yan pag ano.
Hmm, pag malinis, eh, siyempre, hindi naman nagbabae yung mga cobra pag malinis.
Ah,
Uh, naalala mo lang niya, talagang sa kapaligiran mo, kabila, o eh, sobra kasukal.
ayun nga.
Masukal, manggaan.
Hmm. Hmm.
Ikat na kayo sa kwan. Sa Cobra.
Mm.
Zuma.
Yung ibang binibidyo nyo, sir, meron yung nakahiga na kayo eh. Yung, oo, grabe yun, yung may maraming tubo.
Ay, sa Gabaldon. Oo.
Oo.
Gagawa kami kay Pita Alcala mata. Gawa kami kay Pita.
Dalang.
Sige, duroon mo yan todo ba ito?
Kayo pinanganak.
Hanggang dyan po yung, ay, sa kapitbahay na po namin, yan ang dito lang po dito yung lupa namin.
Isama po ito. Ang kapitbahay niyo. Mm-hmm.
Ang problema.
Ito sa nasa iyo.
Po.
Itong nakabakod natin.
Opo, yan lang po. Malit lang eh. Yung sa amin kasi sa Alaminos, bibihira yung ganun eh.
Hmm.
Dito, ang dami pala.
<laughs>
O baka daan lang nila dito, sir, no?
Hindi talaga puntahan ito. Pagkatapos, panahon pa naman ng paglilibo ng cobra ngayon.
Ay, ganun, sir.
No. Kasi uh, mga January niyan, naghahanap na sila ng mag-aasawa.
Ah, para magpadami sila.
Oo.
Ganun nila.
Naghahanap na sila ng ano nila, pa kapartner nila.
Opo.
Hmm.
Tapos doon, March, ayun, mag-itlog na.
Opo. Oh.
April, mangitlog na sila. May, maglilimlim na sila.
Oh.
June, maninisa na sila.
Pag naglimlim po ang cobra, hindi po maalis doon.
Ay, hindi. Doon, doon lang sila. Lalabas lang sila, bira, pag iinom ng tubig. Kaya papaya sila ng papayat eh.
Oo.
Sa totoo lang dito sa mulaan mo, walang pagtataguan yung cobra eh. Walang pagtataguan.
Yan, sir. Hirap pasukin kasi man. Napatingin namin kung may ahas. Oo. Nakita ko dati, pumunta doon. Ah?
Ingat daw patay. Yung ulo.
Hmm, kung mayroon eh. Oo. Wala.
Sobrang laki. Ang laki daw.
Butas man, wala. Pag walang butas, wala pagbabahay ng ahas.
Siguro po na ano sila, ito yung daan nila papunta dyan sa ano, no?
Pasamiento mo na ito, misis, oh.
Ah, ganun po. Pero talaga di mo maiwasan talaga dito, sir. Talagang pupunta talaga sila dito.
Oo, parating-dating lang dito sa iyo yung ahas na yan.
Hmm.
Basta importante sa'yo dito, malinis.
Anong buwan po yung pinakamaraming ahas, sir?
Ah, uh, January naglilipad na sila.
Ay, sus, January. <laughs> Malapit na.
January kasi, naghahanap na sila ng asasawa.
Okay.
Kaya palibot-libot lalaki babae.
Oo.
Ay, hindi nakakatakot.
Ngayon, halimbawa, dito sa'yo dito, meron silang maganda pagbabahayan. Pag nagkita sila dito, ayun, doon na sila magbabahay.
Ay.
Hanggang, hanggang doon na sila magkakaitlog, doon na siya ma mamimiso.
Siya.
Okay mga bro, dito sa lugar nila, wala tayong makita, wala mga butas, malinis naman dito sa kanyang paligid. Kaya lang dito sa kabila ng bakuran, eh, trespassing na tayo dyan, mga manggaan, masukal, dyan ang gagaling yung mga ahas. Kaya sabi ko sa kanya, panatilihin mo na lang na malinis to kanya kapaligiran. Eh ngayon, na, pupunta tayo, pupunta tayo doon sa kabilang bahay nila, kabilang bayan.
Kabuan.
Kasi ano, minsan daw, inuubos daw ng sawa yung kanilang mga Texas, yung mga manok nila. Ah, ngayon, sa bagay, matagal na yon, papasyalan daw natin baka sakaling nandoon pa dito sa Barangay Kabuan.
Kabuan. Kabuaan.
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 Bautista.
Barangay Kabuaan, Bautista,
Bautista, Pangasinan.
Pangasinan. Okay, nandito po tayo sa Tarlac. Pupunta na po tayo ng Pangasinan. Ah, pupunta po natin saglit. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.
Have a nice day.
Okay mga bro, nandito na tayo sa Barangay Kabuaan. Ito, uh, sinusunod natin. Dito raw sila nakakita ng sawa tsaka cobra. Ewan ko kung nandito pa. Ayan, sabi nila, yung napatay daw nila kumakain ng mga cobra ay mga manok nila sawa raw. Eh, ang alam ko kasi wala sawa rito eh. Uh, ayan, tignan natin sa video.
Medyo malabo po pero.
Sawa na siguro yan.
Ito po yung buntot niya sa may kalsada.
Hmm.
Sawa nga.
Sawa. Yun, sigurado yung kawayan na yan.
Lumpay pa naman na makakapal ang puno.
Dito na.
Hmm. Dito daw.
Pare, sa compound lang kayo rito, no, kuya?
Hmm. Ito lang. Dito daw nakita niya ang laki.
Cobra siguro, no?
Dito siguro yun. Hindi hindi. Mayroong kinuha na ganito yata. Lata. Maski tumakbo yung babalik.
Na.
Babalik, ano?
Kung minsan pag nabugaw na, hindi na aalis na. Ngayon kung mayroon siyang maganda pinagbabahayan,
Dura-dura nun. Nag-stock ng kung ano-ano dito.
dapat na maayos yan, kuya.
Oo. Kaya, linisin ng maigi eh.
Pero dati sigurado, no, makakain yan. Kasi nung bumaha nung anong taon yun, nandito sila. Hindi, hindi naabot ng tubig.
Puputol yan.
Magandang mga, ano, may kuweba-kuweba dyan siguro.
Baka subingan, no?
Oh, sabi na yan kayo.
Walang mabakas ng ahas. Hmm? Bakas na bakas, oh.
Bakit tama?
No, pinagdaanan ng cobra, oh.
Oh, hmm. Makakami.
Bahay ng cobra to.
Cobra yan.
Oh, tignan mo yung pinagdaanan, oh.
Hmm.
Ayan pa, andito lang pala sa inyo.
Hindi palatandaan nyo.
Patag na patag, oh, plat na plato. Oo.
Yan.
Oh, yan, tignan mo yung butas, papasok doon.
Oo, mayroon dyan. Sa loob.
Ano, wala, hindi natin.
Hindi kaya yan. May butas yan.
Papasok doon, oh. Oo. Oh, bahay niya.
Tsamba na lang pag lumabas.
Ipay kayo, natan, apay. Ipay kayo.
Pero kung loko talaga, nandyan, na, meron dyan. Baka marami.
Oo, ah. Tapos, diyan na sila mga anak.
Hmm,
Kung minsan may lumalabas na ganito.
Oh, bagong pisa.
hmm, bagong.
Oo, ang, ang dami nila.
Ano mga bro? Nagbabahay sila dito sa kawayan, sa bayog, sa mga kawayan. Wala tayong pag-asa rito. Hindi, hindi natin makukuha. Wala tayong makukuha rito. Yung tambak-tambak doon, naka naman, wala naman nakaano sa lupa. Walang bakas, walang ano. Dito lang, dito lang nagbabahay.
Yung mga ano, yung mga plywood na yan, oh.
Mga gilid ko, meron din.
Oo, oh, yun dyan, yan, sir.
Sa may yero, may pumasok dyan.
Di pa mo flooring.
Natin. Pa, may
Oo.
Mga daga.
Papa, yan. Pag masumok na.
Di ba kalaban ng Asia?
Pag napuntahan ng ahas, pag napunta dyan yung ahas, dyan magbabahay.
Yan ang pagkain nila, kaya pumupunta sila dyan. Okay mga bro, wala naman tayong nakita na huli kasi yung mga cobra rito at saka sawa. Pinakita yung video, hindi naman pala nila napatay. Ah, mayroong mga sawa rito at saka cobra, kaya lang pinagbabayan nila puro mga kawayan, mga bayog. Hindi natin makukuha sa mga kawayan, sobra kalalaki yung kawayan. Ah, ngayon, ah, may dala tayo sa cobra, papakita lang natin sa kanila yung cobra na hindi nila, para malaman nila kung yung iiwasan ng mga bata at saka ano, yung cobra, para malaman nila kung anong klase, kung anong itsura. Pag ganito ang nakita nila, kailangan iwasan na nila.
Wow, wait lang, Lord.
Uy, Uy, Kyrie, Kyrie! Uy!
Kunin mo si Kyrie.
Kaya ganito po yung cobra.
Ay, sus, Lord.
Pag ganito nang nakita ninyo, tumakbo na kayo. Huwag niyo nang, huwag niyo nang gawin na patayin nyo, ano, pabayaan nyo lang silang umalis.
Nangaway.
Ito kasi, pag uh, kung hindi mo ito maapakan, hindi ka naman kakagatin nito eh. Basta dumaan yan, pabayaan nyo lang. Uh, pag naglilibot na araw, nakita yan, naghanap ng pagkain. Uh, ngayon, kung talaga pumasok sa iyong kwarto, sa bahay, wala ka nang magawa, matakbuhan, patayin mo na. Pero hanggang makakaiwas ka, iwasan mo.
Iwasan. Ay.
Philippine Cobra po yan, no?
Oo, oh, yan ang mga cobra natin. Ay, kayo mga bata, ha? Pag nakita nyo ito, ha, tumakbo na kayo, ha? Huwag na huwag nyong hindi ito laruan, ha?
May sound siya.
Lakas mag-ano,
Ah.
Ganyan.
Kasi, ah, pag nakagat ka nito, mamamatay ka. Kaya pag nakita nyo na ito dito, sa paligid dito, tumakbo na kayo. Ha?
Ah, cobra.
Grabe, no?
Hindi pinatay ito dyan. Ito na.
Okay mga bro, pinakita natin sa mga bata rito, sa mga tao rito. Kasi dami daw nila nakikita para alam nila yung iwasan nila. Sa dami kasi ng ano ngayon, record ngayon, ang dami namamatay. Lalo na sa Nueva Ecija. Yung iba, hinuhuli nila, wala silang karanasan, nakakagat, namamatay. Pumapasok sa mga bahay, tulad yung dito sa Talavera, pumasok sa Colombo, namatay yung tatay, buti nailigtas niya yung mga anak niya. Kaya ito, pinapakita natin dito sa mga tao dito kung anong dapat nilang iwasan. Okay mga bro, pauwi na tayo, tanghali na. Cut muna tayo, God bless.
Uh, maraming salamat. Uh, panggas nyo. Uh, konting tulong lang, sir.
Okay, uh, thank you po rito. Mayroon po tayong panggas, pang merienda. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat po rito.
Thank you, sir.
Thank you po. Thank you so much, sir. Thank you, Mama.